Yun. Ano, meron. Good day mga ka-sideline. So ngayon mga ka-sideline, sa ating vlog, gagamutin natin yung mga alaga nating tinamaan ng halak. So sa paggamot ng halak mga ka-sideline, hindi gagaling yung manok natin kapag wala tayong ginawang declogging. So bago tayo magbigay ng antibiotic, declogging po talaga ang dapat unahin natin mga ka-sideline. Kahit anong antibiotic ang ibigay natin, hindi yan magiging epektibo kung walang declogging. Kaya tara! So mga ka-sideline, itong part na magde-declogging tayo sa kanya is i-skip ko. Hindi ko ipapakita kasi sa panahon ngayon, napaka-strict na ni YouTube. Kahit nga wala akong ginagawa last time, nagde-declog lang ako sa sipon dito sa ilong, pinipress ko lang ay na nagkakaroon ako ng parang violation. So ngayon, isi-skip ko lang mga ka-sideline. Basta ang gagawin natin, ito bubuksan natin, lilinisan natin sa loob gamit nito, linis. Nakasawsaw yan sa Bactidol. Tapos meron din yung parang Adam's apple dyan na parang may butas. Ilabas natin yun. Doon tayo maglinis ulit. At saka yung mga sa gilid nun, may mga laway yan dito. Dito sa gilid, may mga laway yan. So yun. Yun yung tanggalin natin hanggang sa mawala na tayong makita. And then magbigay na tayo ng antibiotic. So hindi magiging epektibo yung antibiotic na ibibigay natin kahit mahal yun, basta hindi natin ginawa itong declogging. Okay? So gagawin natin mga ka-sideline. Ito yung sample mga ka-sideline. Yung parang malagkit. So hindi kita, pero kitang-kita dito sa akin mga ka-sideline. May mga malagkit na puti. Yan yung kunin natin, yung malagkit na puti. Para gumaling siya kagad. Parang magic yan. <laughs> Na-try ko na kasi mga ka-sideline nung mga nagsisimula pa lang. Gamot lang ako ng gamot. Kasi nga, hindi natin alam yung mga declogging. Simpleng sipon lang pero natatagalan tayo. So ngayon, madali na lang. Hindi na tayo takot sa mga ganito. Sa mga halak, mga sipon, wala na kasi alam naman natin, declogging tapos antibiotic. So yun, hanapin lang natin yung malagkit dito sa loob ng mga laway. Ubusin natin. So, yun mga ka-sideline. Pagpapatuloy ko lang muna to. Basta yung malagkit na laway, hanapin natin. Inuulit ko po, hindi ko ipapakita yung pag-declog ko kasi last time na ano na ako ni YouTube na nagkaroon na ako ng violation. So ngayon mag-iingat na tayo kasi sayang. Yan lang po. Tapos na mga ka-sideline.
So hindi ko talaga pinakita yung ano, yung pag ano kasi umiiwas ako sa violation. So ito yung naubos natin. Ayan, at saka tissue. Okay na to. Bigyan na natin to ng gamot. Ayan. Actually mga ka-sideline, hindi pa talaga to ganun kalala. So hindi pa to mamamatay. Pero mas maging epektibo kasi kapag nag-declogging. Yan siya. Meron tayo ditong ano mga sideline, Premoxil powder at saka tubig. Tapos ito, walang ano, walang pantusok yan kasi ito lang yung gagamitin natin para mapainom ng gamot ang ating alaga. So yung ating running 3 months na alaga, magti 3 months na yun ngayong 18, ay tinamaan ng halak. So ito lang yung paraan ng paggagamot natin. Matapang na Premoxil powder ang ibibigay natin. Ito mga 30 ml lang ito. 35 yan. So yan ang gagamitin natin papainom sa ating alagang 3 months old na Rapido 45. Yung dome natin nagkasakit, may halak. So bibigyan natin ito. Napakasimple lang po. So ito yung unang bigay natin sa kanya mga ka-sideline. So matapang na ano, kumbaga maraming Premoxil powder pero konti lang yung tubig. So matanggal talaga yung ano, yung halak. Tapangan natin yung timpla. Yan. Yan. Okay na yan. Ito na yung ibigay natin. So, yan.
So mga ka-sideline, dapat hindi pa sila nakakain ha. Pagbigay natin ito para mas epektibo. Last one. So, ito na siya mga ka-sideline. Tapos na. May sobra pa. So itong sobra mga ka-sideline, wag natin itong ibigay sa mga kasama niya. Tapon na natin yan. So yan siya. So inaksyon na natin agad para hindi lumala. So yan yung laman niya, laman ng ano niya. Yan yung pinainom natin kanina. Tama lang, hindi masyadong sobra. Hindi rin kulang. So ito yung pogi nating dome. Ano ko ba kung naririnig ninyo? Yan, so hanggang dito na lang tayo mga ka-sideline. Maraming salamat po sa panunood. Ganun lang po kasimple ang panggagamot na ginagawa natin sa ating mga alaga. So yun, sana po ay gumaling yung mga alaga ninyo kasi mahirap talaga yung pag-aalaga ng manok. So yun. Maraming salamat po pala sa mga sumuporta sa atin. Maraming salamat kasi nga naging part na tayo ng partnership program ni YouTube. Sana ay maparami pa natin yung mga videos natin na magaganda. And then kung may comment kayo, suggestion, feel free lang po sa pag-comment sa ating comment section. So yun, maraming salamat po. Shout out sa inyong lahat.